Wow! Obra na eh! Set! Pwede ka kapoy, kagamay ang sweldo! Anong obra ni man? Bilat si Ilek! Woo! Set! Ano imo ko si man? Uy, pre!
Bakit, pre?
Kamusta ka?
Ayos lang. Gusto mo trabaho?
Trabaho, may trabaho na ako di!
Meron sa akin. six hundred ang araw. Magkano ba arawan mo dyan?
one fifty!
Sa akin ka na lang magtrabaho.
ten months mo pa bago makuha.
Ay, sa akin ka na lang magtrabaho.
Ano trabaho yan?
Doon na sa bahay. six hundred ang araw.
six hundred ang araw?
Oo, tara. Ano?
Wait, wait lang. Pabigla-bigla ka nga lintik ka.
Bakit?
Mag-resign pa ako.
Oh, paalam ka na doon.
Kausapin ko pang boss. Pakitaan kita ha. Nagigigil talaga ako sa boss namin eh. Sige, hintayin mo ko doon. Mag-resign ako. Hindi ka na mag-uyat ng motor.
Bakit, pre?
Huwag ka na maghawak ng motor. Magkano ang sweldo natin dito? one fifty.
one fifteen.
Isa, ten months mo bago makuha, di ba? Naging offer sa akin si Jonathan. six hundred ang araw to.
Alis ka na sa trabaho natin?
Umalis na tayo sa trabaho na to, to.
Ay,
Ultimo brief natin to, hindi tayo makabili to. Di ba? Kung ako sa'yo, mag-isip ka na. Magandang offer ni Jonathan. six hundred? Saan mo pa hanapin yun?
pasensya ka na, pre. Matagal na kasi ako dito, kaya hindi ako talaga pa pwedeng umalis dito.
Hindi ka na talaga magpapapigil?
Kasi, na ano na rin ako kay boss.
Sayang opportunity yun.
Ikaw lang siguro, pre.
Ayaw mo?
Hindi mo na ako siguro sasama.
Ay, ikaw eh, bahala ka. Saan si boss?
Doon si boss, punta mo doon sa opisina niya.
Saan? Sa opisina niya?
Oo, doon sa likod.
Black ayang ko yung animal na yan. Buisit na yan. I resign!
Ano problema mo?
Nag... Boss, hindi mo ba alam? Mag-resign ako ngayon!
Ay, di mag-resign ka!
In-apply ko na sa sarili ko na hindi bagay sa akin ang one fifty tapos ten months bago makuha.
Ay, mag-resign ka! Marami akong pera, marami akong tao, marami akong babayaran!
Sikuhin ko ba nga mo? Hindi mo na ako tauhan ngayon. Ha?
Lumayas, lumayas ka sa harapan ko. Hindi ko kailangan ng mga ganyang tao.
Ubusin ko sa ulo mo ang tatlong magasin, animal ka! Tapos na paghihirap ko, boss. Mag-overtime ako! twelve hours! Walang bayad! Ayaw ko na ng ganitong trabaho! Buisit ka pangabuhin eh! I resign to myself!
Mag-resign ka! Layas! Hindi kita kailangan dito! Umalis ka, Layas!
<laughs> Okay?
Art, may bakante ba kayo trabaho dito?
Ay! Trabaho?
Oo, oh, may bakante ba kayo? Pasok ako, mag-apply ako.
Si Pong kasi nag-resign.
Ay, nag-alis na siya?
Oo, kasi, ewan ko doon, may inano daw sa kanya si, sino Jonathan man yun, hindi ko kilala yun.
Oh, baka wala, baka may bakante pa.
Ano?
Ako na lang.
Baka kilala mo si Jonathan, six hundred daw ang araw niya doon.
Ay, hindi ko kilala yun, boss. Mag, dito lang ako, mas maganda yata dito eh.
Ka okay man trabaho dito kasi maliit lang ang sahod.
Magkano ba?
one fifty lang sahod dito.
Pwede na yan, pwede na. Oo, pwede na.
Okay na yan. Kausapin mo na lang si boss doon, puntahan mo na lang.
Sige.
Tao po.
Ano?
Ikaw ba yung boss dito?
Sino ka ba?
Mag-apply ako mekaniko.
Mag-apply ka?
Oo, may bakante ba?
Mukha mo pa lang, mukhang kupal na, pero tatanggapin kita. Kailangan ko ng tao. Ngayon na, magtrabaho ka na.
Sige, boss. Ngayon na!
Oo, ngayon na.
Magkano araw ko?
Huwag mo nang tanungin, ako nang bahala sa'yo. Gusto mo ng trabaho, di ba?
Oo.
Oo, magtrabaho ka na. Start na. Kamakupal nito, magtatrabaho, harap ng sweldo. Babayaran ko kayo kung kailan. Buti na lang, nag-resign yung butiti na yun. Arte-arte pagkapangit-pangit. Buti na lang may dumating na bago. Ha! Kala mo, maubusan ako ng tao? Hindi!
Eh, bagong trabaho.
Sete! Uy!
Uy! Saan galing?
Doon ako galing sa bahay niyo, wala ka man doon!
Ay, hindi!
Nag-alis ako dito sa shop na, sa buwisit na shop na to. Oh, nagligpit ako ng mga gamit ko, yung mga tools ko dati, gindala ko na. Ta, kailan natin, ano yun yung sinabi mong six hundred ang araw?
six hundred? May ginayos pa kasi ako dito. Ay, hindi! Naga... May naga... Hindi, may ginagawa. May pacheck pa. May pacheck.
Pacheck na.
Motor?
Kailan natin ano yun yung ano mo? Yung sabi mo na trabaho.
Trabaho?
Oh, kaya nag-alis ako dito, binugbog ko.
Hoy!
Ay, boss.
Ba't dito ka pa? Di ba pinalayas na kita? Hindi na kita kailangan dito. May, kap may kapalit ka na.
Ay, bakit? Ha?
May kapalit ka na. Ikaw magtrabaho ka na. Start na.
Ako na kapalit?
Aray ko! Kapalit! Tumayas ka na.
Sinabihan ako niyan, boss! six hundred ang araw ko daw doon sa kanya! Puta ragis ka nga tao ka! Kala ko sa Facebook lang may scammer. Kakilala mo lang rin pala ang scammer.